Yan, Ka'Saka. Nakikita niyo po asola yan. Yan po ay pwede pang organic, Ka'Saka. Nagpunta po ako dito sa Barangay San Miguel sa may S M B. Nakita niyo, yung mga pang organic po yan, Ka'Saka. Ito naman po yung mga kanyang alagang rabbit. Yan, binebenta yan ni Kare. Pag ano, P M lang niyo po. Kung gusto niyo pong bumili o magtanong, pwede po kayo magtanong sa kanya, Ka'Saka. Yan po yung mga alaga niya. Dito mahirap ang tubig, Ka'Saka, kaya yung ibang mga tanim niyang gulay, mga tuyo na, yung mga talbos, sitaw, halos namatay na. Kasi may mahirap sa tubig, kaya Ka'Saka. Ayan naman, ginagawa niya, umiigib pa siya sa bayan para lang po mapainom ang kanyang mga alagang rabbit po. Marami na po yan. Yung pong maliliit, mga bata pa yan. Ewan ko lang po kung ilang buwan, hindi na po natin siya natanong kasi may ginagawa siya, Ka'Saka. May tinda rin po siyang papaya, mga dwarf. Marami po siyang binebenta rin dito. Yan, Ka'Saka. Ito niyo, ang cute ng mga rabbit na maliliit. Oh. Bagay, ang rabbit, hindi yan pare-parehas ng anak. Meron marami, meron dalawa. Hindi, ang marami yata nakita ko, sampu. Pero meron din dalawa lang din ang anak. Yan, Ka'Saka. Oh. Kita nyo. Marami rin siyang tanim dito mga ano, kung ano-ano. Ka'Saka. Meron din pong yan, hanggang dyan na lang po uh, ang ating video. Marami siya. Ayan, meron pang dragon fruit, Ka'Saka. Huwag po kayo magsawang mag-like at mag-comment at mag-share. Marami po salamat. Bye-bye!